Simula nang sakupin ng mga dayuhang Kastila ang ilang bahagi ng ating bansa, salita nila'y naging batas sa bawat sulok ng kapuluan, kinatakutan ng kababayang kakalaban sapagkat sino mang mag-aklas kamatayan ng kahahantungan. Hanggang sa may isang taong tatayo upang wakasan ang pang-aabuso at pananakop ng Espanya. Supremo ng Katipunan, simulan na natin.